game lalo sa buong universe ang Pinoy Genius! Ang parekin nante, kaya ano pa, wag tayo na natin ang mga mag-chichelin kieme. at yes, Ang mga today. Becky, ang mga Becky Hul -hul. from Pasay City, sila Junabeth at Martha. Ah! Ako, everyone, na, na kayo! Techua para naman maharvey ninyo di Techua. Ha? Ang Angelo! Ay! Naku. ay, ay, naku. ay, ang ay ang ang Angelo! Yan! nako ilagay na, di ba? Ilagay na ang mga ang oh, Pinoy Genio Correct! Ayan! Di na. Okay! Ayan! Ay! Ayan! Ay, ay, Nakikita na natin ang uh, Oo oh, So, syempre, natin, Jeff, ready na ba mga Jeff, ready? Jeff, ready. ready. Go, Rebels! Um, Utao? Wait. Uh, joyo? Wait. Uh, Tinglalu? Wait. Eventually? Wait. Playso? Wait. Uh, lafang? Kurak, kurak, kurak. Ay, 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 um, uh, Wait. Uh, porky? Wait, chickens! Uh, Gulayay? na, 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 ay! ay, ay! ay uh, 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 nilalapok ba ite sa Jalmusa? Ay, keri, keri. Uh, lalay sa Nyopon? Ay, keri. Uh, the Jenner? Kiri ba? Uh, bet ba Watashi? Majubisite? Bayatola? Kiri! Kurak! Ay! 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 Kebla! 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 Kebla!

千万别。<laughs>